Pumalag din ang mga kongresista sa anilay panibagong pambubuli ng China sa West Philippine Sea. Si House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo may maanghang pang pahayag laban sa kinatawan ng China sa Pilipinas. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Kasunod ng mga bagong insidente ng panghaharas ng China sa mga Pilipino sa West Philippine Sea, itinutulak na ni House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo ang pagpapaalis sa ambassador ng China sa bansa kasabay ng pagpapauwi sa ating ambassador doon. Sabi ng kongresista, paulit-ulit na kasing nagpo-protesta ang pamahalaan pero wala namang nangyayari kaya't kailangan na ng matinding hakbang ukol dito.
Wala hong kwenta yung ambassador nila, inutil. Sa lahat ng ambassador siguro sa dito na naka-assign sa atin, itong ambassador na ito, inutil at manluloko pa. Ngiti ng ngiti, kunwari pagkaharap yung mga sa mga uh, political functions, official functions ng gobyerno, nandoon din. Kung ako yun, mahihiya ako eh. Kaya dapat pauwi na, sabihan na lang ng D F A, umuwi ka na. Inutil ka naman. O tapos yung atin naman, pauwiin din natin.
Si House Committee on Human Rights Chair Bienvenido Abante Junior tinawag namang one of the greatest human rights violations ang pambubuli ng China. Giit niya, kailangan na itong mawakasan pero paano naman ang economic ties ng Pilipinas at China?
Palagay ko, the economic managers should really now uh, meet together and decide on uh, the next move that we have. Uh, uh, this is not just uh, dangling the carrot and stick to us, no? Eh, kapag hindi natin uh, ginawa yung nais nilang gawin, eh, palagay ko naman eh, the Filipinos, hindi naman gaano karami mga Pilipino doon sa China.
Una nang kinundena ng iba pang mambabatas ang bagong harassment ng China sa pangunguna mismo ni House Speaker Martin Romualdez. Anya, unacceptable at unjustifiable ang ginawa ng China at malinaw na pambabastos ito sa rule of law. Kamakailan lang, pinuna na rin ng Chinese government ang ipinasang resolusyon ng Kamara na kumokondena sa kanilang mga ilegal na aktibidad sa West Philippine Sea. Giit ni Romualdez, patuloy silang gagamit ng diplomatic tools para matugunan ang mga agresibong aksyon ng China. Sa anumang sitwasyon at anumang pagkakataon, giit ng mga mambabatas, patuloy nilang isusulong ang karapatan ng Pilipinas. Mela Lesmoras para sa Bayan.